Hi guys, for today's video, tuturuan ko kung paano mag-config ng comfast. Comfast C F E three one four N version two. So, start tayo guys. First gagawin nyo, saksak nyo dito. Yung dito. Tapos, isaksak nyo ito doon sa, lagyan natin doon ng power. So, isaksak natin guys. So, ito na siya guys. Ito yung saksakan papunta dito sa, saka, i-open nyo ito. Tapos dito, dalawa siya. Meron dito LAN at saka one. So, isaksak natin ito sa one. Tapos, ito, ito yung reset button niya. Kung nagkamali ko sa pag-config, ito yung reset button niya guys. Pindutin niyo lang yan. Ito. I-press nyo lang yan. Hanggang hindi na siya mag-ilaw dito. Isa na lang. So, ito natin. Tapos, isaksak nyo yung karugtong niya dito. Ito, dalawa to. May P O E at saka LAN. So, ilagay natin dito sa, sa P O E. Eh, sa P O E ito. So, so kung makita nyo guys, ilaw na yan. So, ibig sabihin, okay na siya. So, antay muna natin to. Mga one minute yata ito bago mag-ano. So, yun. Kung makikita nyo, isa na lang yung ilaw niya. So, pag ilaw na yan ulit lahat, ibig sabihin pwede na tayo mag-connect. Pwede natin ito i-config. So, dalawa na yung ilaw niya. So, ngayon, ngayon guys, ilaw na siya lahat. So, punta na tayo, pasukin na natin yung portal niya para ma-configure na natin. So, gawin to natin itong ano, extension para sa piso wifi. So, start na tayo guys. So, start na tayo guys. First gagawin nyo, punta kayo sa wifi. Tapos hanapin nyo yung pangalan ng comfast. So, ito ito guys. So, so click na yan. So, connect na siya. Minsan, yung mga ibang cellphone, hindi ito mag-direct dito. So, ang gagawin nyo, punta kayo sa Chrome. Chrome guys ito. Tapos, i-type nyo dito. Type nyo dito, one nine two one six eight dot ten dot one. So go. Ito na siya guys. Ko so ito na oh. Minsan kasi hindi ito maglabas. So pindutin niyo lang yung dito sa may ano, sa colon niya dito sa baba. Ito guys. So, tapos pindutin yung English. Minsan kasi Chinese yung ano niya diyan, yung lengguwahe niya. So ilagay niyo dito yung password niyo, admin. Yung default password niya is admin. So go. Tapos guys, ito, may napagpipilian kayo kung anong ilagay niyo dito. Pwede siya maging A P, router, repeater, at saka bridge. So ang gagawin natin, kasi hindi tayo gagamit ng wire, ang gagawin natin dito, i-bridge natin. So pindutin yung bridge, tapos station, tapos secondary site. So ito guys, so, yung ito, pwede nyo ito palitan yung I P address niya at saka gateway I P niya. Pwede nyo palitan. So sa akin hindi ko ito papalitan kasi pang tutorial na natin ito. So next, next lang. Tapos dito, magse-search na kayo kung saan nyo i-connect. Sa i-search nyo yung pangalan ng piso wifi nyo gusto nyo i-connect. So ito guys, oh. Pindot lang yung icon niya sa gilid. Tapos itong gusto kong i-connect dito sa ano, sa piso wifi, piso wifi hotspot. So pindutin nyo lang sa gilid nito, ito. Ito, tapos dito kasi wala naman tong password yung piso wifi. So huwag niyo nang lagyan. So i-copy niyo yung pangalan niya. Dapat dapat kasi magka-same yung pangalan dito sa comfast natin at saka sa da, sa piso wifi natin para pag mag-connect yung mga client hindi mawawala yung time. So copy lang natin to guys. Copy natin to lahat. Ayan, tapos copy. Tapos next. So, dito lalagyan natin to. Copy natin dito yung kinopy natin na pangalan niya. So, ganun. So dito sa password, huwag nyo na lagyan kasi wala naman itong ano para makakonect mga client nyo. So finish lang guys. Diyan tayo muna natin ito matapos. Kung makita nyo guys, mag-restart na siya. Ibig sabihin okay na to. So antay muna natin to. Dapat umiilaw to lahat eh. Antay muna natin siya. So ngayon guys, ilaw na, dalawa na siya. Antay muna natin to. So ito na yung ano na, okay na siya kung ganyan niya. Kasi dalawa, two bar lang yung nakuha niya kasi yung A P natin doon sa labas. So ito na. So ibig sabihin okay na yan. So pwede natin to ilagay sa mga kapitbahay natin na hindi na tayo gagamit ng wire. Kung okay lang isaksak doon sa ano, sa bahay nila, pwede natin to ilagay doon. So kung may natutunan kayo, pa-like and subscribe naman dyan para gaganahan tayo gumawa ng mga video. Salamat!